Guys, may tumatawag na naman na scammer. Oh. May tumatawag. Bibidyo natin. Hello? Yes po?
Hello, good afternoon po, Carlo Villas.
Yes po, ma'am.
Um, by the way, sir, I'm King. Hello po.
Yes po.
Um, or okay lang po, sir, balikan ko po kayo ng tawag. Sir, medyo choppy po kayo.
Okay, sige, sige po. Hello po?
Hello, good morning.
Yes po.
Uh, Mr. Carlo Labdo Avillas.
Yes po, ma'am.
Uh, by the way, sir, this is Melina Arquiola from Services Incorporated. I'm calling in behalf of your BDO credit card. Last four digit is 531.
Yes po.
Okay. Sir, let me advise you that this call it might be recorded. For security purposes, sir, uh, before we proceed, may I have your uh, date of birth?
Mm. Alin po, ma'am?
Pwede ko bang malaman yung uh, birthday niyo po?
Birthday. Eh, di ba po kung may credit card ako, dapat alam niyo na yung birthday ko niyan? Ma'am, para saan pa ba yan?
Ah, yes, sir. Uh, sir, this is regarding to your uh, BDO credit card account.
Eh, wala naman po akong credit card, ma'am eh.
Okay, your birthday is...
Paano ako nagkaroon ng credit card? <laughs> Tapos kinukuha niyo ngayon yung kinukuha niyo ngayon yung birthday ko.
Ito po yung sa...
Para saan? Para ma
Yung birthday mo, sir, is March 27, 1985. Tama po?
Oh, alam niyo naman pala, tapos tinatanong niyo pa sa akin.
No, for, for verification purposes lang po yan, sir.
Ah.
Ano sa sir, wala kayong credit card?
Wala naman akong credit card. Paano ako nagkaroon ng credit card? May, may mga nagte-text na sa akin na may utang daw ako, ma'am eh.
Yes, sir, meron po ditong nagre-reflect sa system po.
Ah, baka, baka mga scammer lang yan. Papaniwala kayo dyan, ma'am.
Ah, sir, paano niyo pong nasabing wala kayong credit card? Yung ano po niyo dito, address niyo po is 516 Kimangay St.
Hmm.
Lake, ah, Lakeview, Home Pututan, ah, Muntinlupa, tama po?
Opo. Oo nga, ma'am. Ang galing nyo nga. Nalalaman niyo yung address ko eh.
No, sir. Ah, sir, by the way, this is Emilina Arquiola from We Connect Services. This is a service provided ng BDO po.
Opo.
And then yung ah, nakalagay ditong address niyo po, second address is BioCare 393 Goodwill Building, Shell Shell Puyat, uh, Bel Air, Makati.
Hmm. Opo. Ang galing ah. Alam niyo lahat.
No, sir, na, no, sir, naka-indicate kasi sa system yan, sir. Service provided po kami ni uh, BDO po. Sige, sir, kung wala talaga kayong card, sir, gagawan ko na lang po ng report po.
Opo, actually matagal ko na sinabi. Dami nga tumatawag sa akin, ma'am. Daming naniningil. Kung babayaran ko nga lahat yun, ubos na yung pera ko siguro.
Eh, wala naman akong utang, paano ako nagkaroon ng utang, eh, wala naman akong credit card.
Okay. Okay, sige sir, gawan ko na lang ng report, sir.
May sinasabi nga na may nagpunta sa bahay, buti nga hindi ko naabutan, kung naabutan ko lang yun baka bangkay na ngayon yun, baka nailibing na nga, eh.
Okay. Mm, Dahan-dahan naman, sir. Hindi po ganun kadali, sir.
Opo, eh, si siyempre ma'am sino ba naman maiinis, sisingilin ka wala ka namang utang. Eh, may nagsabi sa akin kapitbahay namin may nagpunta daw dun na naniningil, eh.
Sir, pwede. Sir, ganito po kung wala talaga kayong
Hinabol ko pa nga sa labasan namin, eh, hindi ko na naabutan.
kung talagang wala kayong card sa BDO, sir, kailangan gawa niyo ng report ito, sir, dahil may nagre-reflect po dito sa system po. Yung mga details naman, sir, kompleto naman po yung details ah, na, ano, sa inyo po yun.
Ah. Saan kaya nanggaling yung mga details ko na yan, kumpleto nga ano.
Sir, gawan niyo po ng report ito. Punta kayo direct sa BDO po. Sabihin niyo kung talagang wala kayong card, sabihin niyo po.
Sige po ma'am, puntahan ko na lang dun.
Okay, sige sir. Salamat po.
Okey, sige po. Oh, 'di ba galing ng mga scammer, eh. <laughs> Tatanungin niya pa ako kung anong birthday ko, eh, alam naman pala nila yung birthday ko. Yun, shout out sa mga scammer diyan. Sinisingil ako, eh, wala naman akong utang, wala nga akong credit card. Paano ako nagkautang sa kanila? Sa BDO daw. Ayun, tapos kinukuha yung details ko. Uutakan niyo pa ako ah. Mga scammer kayo, humanda kayo. <laughs> Shout out. Mag-ingat din kayo guys. Doble ingat po tayo sa mga scammer. Alright. <laughs>